Hello and what's up, mga katubo? Sa video na ito, ituturuan ko kayo kung paano ayusin yung tulo ng gripo nyo. Ayan ang kailangan natin, yung pamalit. Alright, ayan ang katalam, Phillips screw, cutter, at isa pang cutter. Oh, back up lang yung isang cutter na yan. Okay, pinuntahan ko nga yung gripo na tumutulo. Ayan, positive, tulo nga. Okay. Kaya aking madaling pinuntahan yan yung metro ng tubig yan. Makikita yan sa labas ng bahay dahil buwan-buwan sinisilip yan yung inyong babayaran. Okay. So clockwise ang pagsara niyan. Okay, ganyan lang. At balik na tayo sa ating gripong may tulo. Ayan, tanggalin natin yung screw dyan sa ibabaw. Okay, yan, natanggal na. Sikwatin natin yan gamit ang cutter at yung katala. Yun, tumalsik pa talaga. Alright, yan gamit ang katala. Siyempre, luluwagan natin yan. Ayan, pihitin ng ganyan. Counterclockwise ang pagluwag niyan. Okay, ayan, pinihit na. Hanggang sa matanggal yan. Tulad niyan. O yun, nakita nyo na, mga katubo. Ayan, papalitan natin yung blue na yan. Ay, sige, matatanggal lang din yan. Alright, ayan nga, pinapakita pa talaga. Alright, so sikwatin natin lang yan. Madali lang tanggalin yan. Okay, oh, ayan, natanggal na. Susunod is tatanggalin natin yung lamang loob niyan. Ayan, dalawang piraso yan. Ha. So yan talaga ang sakit niyan. Ayan, may kalawang na, siguro 10 years na yan diyan. Okay, oh, yan, linisin natin ng konti. Okay, ayan, pinakita ko pa talaga sa inyo na nililinis na natin ang loob niyan. Matanggal yung mga kalawang niyan. Okay, ayan, linisan pa natin ng tubig. Okay na, o, prepare na yan, mga katubo. Okay. O, yan yung bago natin ipapalit. So, nabibili lang yan sa mga bakery. O, ay, hindi pala, sa hardware pala yan, mga katubo. Ayan, balik natin. So, kailangan natandaan nyo kung ano itsura nyo tinanggal, ganun yung babalik. So, dalawang piraso yan, kailangan magkasama yan. Kawawa naman pag isang linagay mo dyan, malulungkot ang isa dyan. Okay, balik na natin, mga katubo. Okay, yan. So, ang pagligpit niyan ay clockwise naman. So, gagamit na tayo ng ating katala para mahigpitan natin yan dyan. Ayan, clockwise. So, ibig sabihin yung sunod sa ikot ng relos, kaya siya clockwise. At siguraduhin natin mahigpit yan. Okay, ayan. So, kailangan natin i-double check pa yan. Talagang mahigpit yan. Tulad ng pagkahigpit ng kapit sa jowa, mga ayaw mong bitawan.
At kapag okay na, mahigpit na, ayan, balik na natin yung lever na yan. Yan yung pihitan, guys. So, syempre, double check din natin kung tama ang pagbukas at pagsara niyan. Okay na, so ibalik na natin yung tornilyo sa ibabaw. Okay, yan, clockwise din ang paghigpit niyan. Sige na, ayan, higpitan na natin ulit. Okay, ayan, very good ka dyan, mga katubo. Okay na daw sabi din. Ay, saya niya talaga. Ayan, bumalik ulit ako doon sa metro. At syempre, binuksan ko yung metro na yan para dumaloy na ang tubig. Alright, chinek din natin yan. Yung itim na yan, kailangan hindi siya umiikot. Alright, so good, very good. Ayan, bumalik na tayo dyan. Ayan na nga! At ayan din na double check niya pa. Alright, alright, good job. Maraming salamat sa panonood, mga katubo. Please subscribe.